Isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan ng Education Department at Government Service Insurance System para mas mapabilis pa ang pagproseso ng loans ng guro sa bansa. May ulat si Kenneth Paciente.
Normal na sa mga gurong gaya ni Richelle ang magka-loan sa mga ahensya ng gobyerno gaya ng GSIS. Pero napapakamot ulo na lang siya dahil sa matagal na proseso o kaya sa mga tanong kaugnay ng kanilang loans na hindi agad nasasagot.
Kailangan mo ng explanation na bakit nagkaroon ng ganun. So, parang ang hirap nila i-reach out through the kahit papupunta ka ng opisina nila, parang hindi nila gaano ma-explain.
Kaya para matugunan ang ganitong hinaing ng mga guro, lumagda sa Memorandum of Agreement ang DepEd at GSIS upang pagaanin ang customer experience para sa mga guro. Sa ilalim ng MOA, may karagdagang express lanes na para sa mga guro sa bawat branch ng GSIS upang matiyak na agad matutugunan ang kanilang pangangailangan. Dagdag pa rito ang hotline para lamang sa mga guro at DepEd personnel. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, kabilang sa mga inirereklamo ng mga guro tuwing siya ay bumibisita sa mga eskwelahan ang mga bagay kaugnay sa GSIS.
Isa sa mga negative nila ay yung kanilang experience with the GSIS. And of course, binuksan namin yung dialogue, monthly dialogue with the GSIS para mapaabot namin sa kanila kung ano yung mga sinasabi na problema at ano yung mga proposed solutions namin.
Magkakaroon na rin ng account officers ang GSIS na tututok lang sa concerns ng school teachers. Bukod pa riyan ang pagkakaroon ng dialogo kada taon sa pagitan ng DepEd at GSIS upang mapag-usapan ang mga problema at agad na matugunan.
This memorandum of agreement highlights our mutual recognition of teachers as our nation builders. These are the initial steps towards facilitating easier and more direct access to GSIS services for teachers and other DepEd personnel.
Tiniyak naman ng GSIS na agad maipatutupad ang mga nakasaad sa MOA.
We in GSIS immediately put things into action. With the help of our trustees, we visited school superintendents in their respective areas and tried to understand how does our product sound like? How do our process and procedures working for the benefit of the teachers?
Tinatayang nasa mahigit 1 milyon ang kawani ng DepEd at 800,000 rito ang mga teaching personnel. 51% ng kabuuang miyembro ng GSIS ay mga guro. Kenneth Paciente para sa Bayan.